Ganda ng ganda ng daan ah. Yan. Wala, banking par. <laughs> Banking. Mga par oh. Oo, may aso, may aso. Wag kang doon. Yan. Wow. Yes ah. Wow. Ayos ah. Feeling high makita ni mga par. Feeling high. <laughs> Enjoy the ride. Let's go. Ano pang hinihintay mo? Let's go. <laughs> Ah, ah, ano ang kagandahan dito mga kapar. Let's go. Dali lang yan mga kapar. Dali lang yan. Okay par. Ayos ah, lakasan natin mga kapar. Ayos. Going to na tayo mga kapar. Going to Patuna na tayo rito. Going to Patuna na tayo mga kapar. Barangay Patuna to San Carlos na naman tayo. Let's go. Okay. Ah, ina enjoy tayo sa ating pag-rides mga kapar, no? Ah, kahit sandali lang ah. Bawas-bawasan na naman ang ating mga pag-imot-imot natin. <laughs> Ay, mabawas-bawasan ang pag-imot natin sa ating isipan mga kapar. Rides lang yan mga kapar. Ah, malapit na tayo sa ah, ano tayo mga kapar? Barangay Patuna na ito mga kapar.
Barangay Patun-an na. Let's go! Wow, wow, oy, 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 oy. Oh, oy, oy, oy. Ito mga par, nice view mga par, nice view. So, mga par, hanggang na, uh, yeah, yo. Hanggang dito na lang tayo mga par. Sa Barangay Patun-an na. Hanggang dito na lang tayo sa ating pag-video-video, sa ating vlog-vlog mga par. Let's go.